Okay, magandang buhay po, magandang pag-asa. Ito po, meron pong bumisita sa atin, ang ating mga kamag-anak na kapitbahay ko lang, ay galing po sila ng Japan ngayon. Uh, bumakasyon at binisita tayo dito. Ayan, ayan na po sila. Okay, magandang tanghali, magandang tanghali.
Tanghali, yan na.
At kakain po kami.
Hello po.
Magandang buhay, magandang pag-asa po sa atin lahat. Ayan po ang aking mga pinsan, ayan.
Ako sa bilin.
Galing po sa kanya, sa Japan, ayan.
Japan, ayan.
Ilang taon ka sa Japan?
Eh, kung ilang taon ba yung anak ko?
Meron ata kayong thirty, thirty years na po sila sa Japan.
Mga kulang thirty. thirty, thirty, gano'n.
Madalang po, madalang kayo mo yan, oh.
Tapos walong taon na anak. Ay, si Adrian.
Oo.
Adrian, bebe, halika dito.
Eight years.
eight years, oh,
Ngayon lang siya umuwi.
Ayun yung bunso.
tagal.
Mm-mm.
Adrian.
Oh, ay, ayan po ang aking bunso, ayan.
Wala ka mukha ni Papo.
Si Adrian.
Oo, barkada nila, ano yan, nila Juba.
Oh, mag-bless. Bless yan.
Ah, bless ka, bless ka, ayan.
Ito yata ang hindi marunong kumain ng kanin.
Ah. At manananghalian tayo.
Wala, wala, wala dyan, wala dyan.
Ito yung lumaki na hindi marunong kumain ng kanin.
Wala na. Ayun, yun.
Ano ba, anak, ano yan?
Anak ko. Oh, yan.
Hmm.
Batch niya.
Hindi marunong mag-Tagalog, marunong.
Hindi.
Hindi, hindi marunong.
Ah.
Dapat tinuruan mo.
Na, yute vlog, konnichiwa ate.
Ay, kayo ko lang kayo, Rex.
Ayan, konnichiwa.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Thank you, thank you.
At kakain tayo. Bebe, sumabay ka sa amin.
Ah, kain tayo, kain tayo.
Ito pa isa kong apo, no?
Ah, magsasuntok tayo.
Konnichiwa ka anak.
Konnichiwa.
Oh.
Oh, nasa.
Uy, kain tayo, sige.
Ano sa kain?
<laughs> Gohan, gohan, gohan tabimashou.
Ano kain? Sa ano?
Ne. Mm. Yung gohan tabimashou.
Ah.
Itadakimasu.
Ayan, may kulele kami. May kulele kami. <laughs> Ah, kain tayo.
Vlog, vlog, vlog やってる。もうお金も、あの、もらってるよ、もう。
Ah.
うん。
Tayan, kain po tayo.
Gusto ko nga to.
Pipit. Ano gusto mo? Yan.
Ito.
Yan, niluto ka po nung dumating ka.
Oo, eh ano naman.
Naamoy ba?
Ala, si Ceci nakakekin daw, wala na.
Gusto ko yun.
Punta daw niya si Cecilia.
Oo, talaga.
Ah, hindi ka talaga marunong magkamay, ah.
Oo, kaya sa naghahanap. Mineral. Mineral. Mineral.
Oh, ayan, kain tayo. Asan na? Asan si papa mo?
Nahiya daw po si Papa.
Ah, ba't mahihiya? Ano? Hoy, ate.
Mm.
Hindi daw adobong sitaw yung niluto ko.
Sa ano tayo? Facebook tayo.
Adobong karne.
Facebook ba yun, Tita Merly?
Ah, Facebook at saka i, i, i papa-edit natin kay Adrian.
Facebook po? YouTube?
Tayo pa yung kanta na ano meron.
Hindi ako.
Laki ng pusa para pa.
Ah, karay kara.
Ayan po, napasyalan tayo ng aking pinsan na nasa Japan.
Ito, ang sarap ng ano.
Ayan. Si Myra Caldero.
Subscribe po kayo.
Subscribe and follow.
Dapat sinama mo yung darling mo eh.
Ate Princess, panoorin mo kami dito. Makikita mo kami ngayon dito.
Buti gusto ko manok ko.
Sarap mag... Sarap.
Anak, adobo.
Nahiya si Papa eh, natawag ko eh.
Pininyan.
Hmm, ba't, ba't nahihiya?
Ang anghang.
Naangangan ka eh.
Maanghang!
Maanya sa maanghang.
Hindi ka meron tumaangang.
Ay, hindi mahilig sa maanghang.
Hmm, nga mo, kumain mo ng bayan.
Paminta.
Yung paminta.
Adobo na lang ako.
Paminta.
Oh, ayan. Ayan po yung ating ulam, oh. Nagkarni kanina ng pabo. Kakain na po tayo.
Ng kakao?
Ay.
Ayan, si Tita Myra.
Pareho pala sila ng ano, ng shoes ni Kay na, oh. Oh, bilis, bilis. Halika na, oh.
Bawal. Pupunta sa amin.
Nasundan pala. Ano pala, nasundan pala ng... Ang tagal, ano?
Yan.
Eh, di ba mga anak din magkakapatid to?
Oh, magkaanak ni Lisel. Maapo, apo ko yung apat na yan, oh.
Kaya nga, magkakapatid sila.
Oh.
Tingnan mo, di ba, ang lalaki na, oh. Bago nasundan pala.
Oh. Eto, ayan, oh.
Eh, ang gaganda pa. Mm.
Baka ma...
Tapos ang ganda pa, sino ba yung maganda boses?
Ayan, si Andrea, ayan.
Ayan, si Andrea.
<laughs> Mahiyain
Si Andrea.
Ay, sila ba sila maganda boss yan?
naman. <laughs> Eto.
Ano naman, meron din naman silang boses.
Pareho sila.
Tita, pag narinig mo si Linda yan yan.
<laughs>
Na bilog.
Napapanood ko at laging nag, nag, ano, ang nanay niya, ang lola niya, ang mami niya. Kumakanta sila palagi, napapanood.
Kumakain na, kumain na ba kayo?
Kaya na kayo mga anak.
Pero nakatago si Bianca.
Ha? Kumain na kayo? Hindi pa?
Pinapakita yan ah.
Buti, buti hindi nagmana sa'yo na ano, may mga boyfriend.
Boses mo ano. Panis si Bilog yan ah.
Ha?
Wala pa naman.
Meron na. May mga boyfriend na yan.
Ah, meron na din.
May boyfriend ka na, Andrea, eh, no?
Wala daw.
<laughs> Nada.
Oh, hindi, hindi rin naman sila magala.
Ayan, ma.
Ay, ba, mag dito kayo matutulog uli.
Oh, dito ako matutulog.
Bakit?
Pag may biyahe yung si Victoria, sila
Dito.
Ah,
may helper dyan.
makalolo to eh.
Kukuha tayo mangga. Kukuha ka na ng mangga.
Eh, kay ano lang naman siya.
Kumuha ka na ng mangga at kami eh, aalis na rin.
Buti nga kamo, yung isang anak niya maagang
Oh, di ka pa kumakain. Hindi ka para kailangan yung maganda ganyan, parang pupunta ng ano, ng beach, parang ganun. Eto, andito ako sa, ano ba yan?
Ay! Hala. <laughs> Pumunta raw ng beach.
Sa Miranda Resort.
Ay ka, para ka daw punta. <laughs> Mo, mo, hindi ba abot?
Oh. Talagang napakalaki. Ay, abot na abot pala eh.
Ayun na.
Di ka buta.
Ang ganda-ganda naman dito, Diyos ko.
Ha?
Parang,
Ayan, kukuha po tayo ng mangga.
ang ganda-ganda naman dito sa inyo. Grabe, gustong gusto ko dito. Anak, dito na ako magtira, pwede ba? Ano? No daw.
Ah,
Ayaw mo ako?
maganda ba? Dito, ito, marami pa dito kasi pang ano na yan, pang tatlong bunga na yan. O, ayan, pag gusto mo, kuhanin mo na rin yan. Pitasin mo na, doon niya.
Ano to? Ano to? Ah, wow, thank you very much.
Apple mango yan. Ay, ito yung sukan.
Ayan. Oh, Diyos ko.
Labo.
Thank you po.
Ah.
Thank you po.
You're welcome. Ayan, o.
Pasyal kayo dito at marami kayong makukuhang mangga. Mm.
Bango.
Apple mango.
Ang bango, di ba?
Mhm.
Oo.
Dito, meron pa dito nakalawid. Dito, mas madami. Halika, mo.
Huwag mo na, anak.
Tama-tama, meron lamesa pala eh.
Ang dami.
Bango. Bango na amoy.
Halika, ito pa.
Tama na rin to.
Hindi, meron pa dito.
Ay, ang bango nga. Mm. Wala pa.
Oh, ayan, oh.
Ay, ito.
Dadala ko niya sa Maynila. Luluwas sa kanya.
Paano gagawin mo dyan? Kumuha ka upuan. <laughs> Ayan na, yung bangkuan na yung kuhanin mo.
Labo, Pero okay na yan eh. Kaya lang medyo
O, ayan, kunin pa yan, Mayra, yan.
Parang hindi pa siya ano. Hindi ba to ano, sariwa? Ay, hindi.
Oo.
Hindi, pwede na yan.
Ayun, yung dalawa.
Mas madaming bunga, no? Alam mo, pang tatlong bunga niya na yan.
Ito?
Oo. Di ba, nagbunga, tapos madami, tapos nawala. Namulaklak uli. Tapos namulaklak uli. Kuhanin mo yung upuan na yun, oh. Para maakyat mo to.
Kung ngayon lang ako nakakita ng ganito, parang nandito tayo sa ano. Baka naman mahulog ka, anak.
O, ayan. O, di ba? Malalaki andyan dyan.
Tanim ka lang ng tanim, tapos pag ano yung mamumunga na sila. Ito ba yung lasang gamot?
Abutin mo na, abutin mo. Ha?
Ito yung lasang gamot.
Oh, pero hindi siya lasang gamot. Masarap siya. Hindi ka mukha nung, di ba iba, mga lasang gamot.
Talagang lasa. Hindi pa kasi lasang lasa, pero may iba. Ito yung...
Tingnan mo pa.
Tama na yun, tama yun. Napak
Okay na yan, marami.
Ha? Okay na ba yan?
napakarami na niyan.
Dagdagan mo pa.
Hindi na, ayos na yan. Salamat ng marami.
Okay ka pa.
Hindi na, ay, sa kanya lang.
<laughs> Abot ka.
Yeah, right ito, tita.
Baka may maabot ka pa, ano ba?
Marami kaya lang eh. Nakakatuwa, may bunga pa mababa yung mangga.
Ay, lalo na yung ando doon. Nakita mo yung ando doon. Hindi, naabot mo na ba dito? Nakuha mo na.
Kuha ko yung isang malaki, binigay ko sa inyo. Ito, tumubo na lang siguro to dito.
Oh, yan. Tumubo na lang yan.
Kaya ginanyanan mo na lang, ano.
Mm-mm.
Oo na. Ay, ganun ba? Sabi ng Limali, pasensya na. Ano, hindi ko na hindi na-reply.
Nasungkit mo na yung ando doon.
Oh, yung nag-isa ron, yun lang.
Sino?
Si Nito.
Ah. Ah, bibili ka sana?
Eh,
Hello, siya, bebe. Ang ganda ng lakaran ni Apo, ah. Ganun, bilis mo, punta ka da.
Ah, wala na. Ay, si ano nakuha na ate mo neneng. Salamat po sa masarap na pagkain at saka sa mangga.
At babalik na po uli sa Japan. Ayun.
Thank you po. Alis na ako eh. Punta na akong Japan.
Hindi yung isa.
See you again.
Kailan ba alis mo?
Ngayon.
Ah, ngayon din.
Mamayang gabi.
Bukas may
Mamayang gabi.
Talaga nasingit lang ako punta pasyalan dito ba?
Oo.
Salamat sa pagpasyal ulit.
Sinabi ko talaga pupunta
Uh, salamat sa pagpasyal.
Buti
ako dito talaga.
sabi ko nga ngayon kami nagpasyal, hindi pa nung na, ay kasi
pinagpasyalan mo ako.
Oo nga.
lagi kami hindi pa.
Dapat pasasabi mo pag wala kaming biyahe, sakto yun.
Pumunta kami dito, ala kayo.
Inano ko sa sarili ko talaga, sabi ko pag na uwi akong Pilipinas, pupunta ako dito.
Oo, paliligoy natin mga bata sana doon. Oo.
Kasi masyado na akong naaano, an, ba't gaano kalaki yun? Ba't may ganon kako?
<laughs>
Ang laki nga.
Hmm.
Sa susunod, pag uwi ko uli.
On.
Sige.
Kailan ka ba bawal, kailan ka balak bumalik?
Pagka nang magkakasal ng anak ko.
Para madalang ko nakikita ang ginagamit niya.
Ha?
Pag ikakasal anak ko, si Marco.
Kaya ano yan eh. Kanina ba? Tinis yata eh.
Kalaliksil yan. Yung kotse.
Ah, kaya pala.
Kalalisil.
Kaya pala madalang ko sa akin nakikita.
Oo.
Tinis na.
Punta na kami.
Sige, thank you very much.
Thank you po.
Thank you.
Salamat!
Thank you, thank you.
Salamat din. Okay. Salamat sa pagbisita.
Kaya pala nakita ni.
Ingat ka. Ingat kayo.
Nabusog kami!
Eh.
Ayan.
Bye-bye mga pinsan.
Um, hindi kasama si Sensen. Sensen ba? Tsaka sino na?
Sensen.
Si Showy. At saka si... Tsaka yung lolo nila, hindi rin nagpunta. Si Johnny. Johnny ba? Kuya Johnny.
Oh.
Si Johnny Guba. Hindi ka nagpunta. Shout out sa'yo.
Shout out sa'yo, magandang buhay, magandang pag-asa.
Magandang buhay, magandang pag-asa.
Miss namin,
At dito na kami ng aking mga apo. Ayan.
Pabo.
Ayan. Ayaw ng apo ko ng pabo.
Pabo, yeah.
Bakit birthday na ba si baby?
Kita.
Hindi pa.
Ikaw.
Ayun yung kagabi, di ba?
Yung eto, yung kagabi, yung sitaw kahapon. Eto naman ang pabo. Ayan, oh.
Baka siya. Ba't ba sila?
Ay, kakain ka siya? Masasain daw si siya, ha?
Akala ko si... Ba't daw puro tae?
Mami, bakit may puro tayo?
Puro ebak. Saan? Asan?
Puro tae daw din, nagre-reklamo.
Wala naman. Ay, baka yung manok kanina. Kasi yung manok, ay, sa manok. Kaya may manok. Kaya mo na. Ay. Ebak yun ng manok.
Ano raw, mainit?
Ebak ng manok.
Madali lang ma malaas naman yung plus niya. Sumali ka sa amin minsan.
At sige po, magandang buhay, magandang pag-asa.
Magparang out ka na. Pwede pro.
Ay, magandang buhay pa, magandang pag-asa.
Dahil si Sia, nag-iisip.
Ayan na naman po, ang Daddy and Mommy's Mini Farm.
Happy birthday.
Subscribe niyo po ang Daddy and Mommy's Mini Farm.
Happy birthday to, happy birthday. Puta, katawan umaagos eh.
Siya. Happy birthday.
Thanks for watching.